Sana di na lang nakita at kinausap pa, di na lang sana binigyan pa ng halaga, di na sana ako nangangamba, di na nag-aalala. La, la. Sana di na lang nakita at kinausap pa, di na lang sana binigyan pa ng halaga, di na sana ako nangangamba, di na nag-aalala. Kung alam ko lang sa'yo ako lang halaga. Sana di na lang nakita at kinausap pa, di na lang sana binigyan pa ng halaga, di na sana ako nangangamba, di na nag-aalala. Kung alam ko lang sa'yo ako walang halaga. Pinilit ko na lang ang emosyon ko ay itago, ayaw ko na mamasabi mo na ako'y palalo. Gusto ko na nga mapalo o di kaya'y mabatok ako na lang gisingin sa aking pagkakatulog. Sana nga hindi to totoo na maalis ang takot. Di ko maunawaan kung ano ba ang bumabalot, ano ba naging dulot ng ating pagkakaibigan. Gustuhin kita lapitan, ako'y iniiwasan, ako'y ayaw kausapin, ni ayaw mo pakinggan. Di mo man lang naisip aking kahalagahan, ibang nilalapitan, ako'y dinadaanan, nilalabasan lamang na parang isang hangin. Wag mo sana mamasamain, pero kinakailangan sabihin ay kay mahalaga, higit pa sa kaibigan ang turing ko sa'yo kahit di mo pa halata. At kung napansin mo na mabuti, pero sana di na lang nakita at kinausap pa, di na lang sana binigyan pa ng halaga, di na sana ako nangangamba, di na nag-aalala. Kung alam ko lang sa'yo ako walang halaga. Sana di na lang nakita at kinausap pa, di na lang sana binigyan pa ng halaga, di na sana ako nangangamba, di na nag-aalala. Kung alam ko lang sa'yo ako walang halaga. Ngayon ika'y kinakausap at inamin ang lahat, kinakabahan pa rin baka di mo matanggap. Inaalok ko pag-ibig baka sa'yo'y di sumapat. Ang kasiguraduhan ay di ko pa matiyak, pero napapatuloy at sinusubukan pa. Kahit ang pag-asa ko ay tila nauubos na, pero ko'y kakapit pa kahit walang napapala. Kahit magmukhang tanga, ayos lang basta madama mo tunay lahat at tumula nung umpisa. Di pa rin naman nagbabago, walang nag-iiba, at di na magigiba. Binitawan ko salita, panghahawakan ko pa rin pangako kong ginawa. Ako sana'y pasensyahan, ganito lang ako magmahal. Sa ngalan ng pag-ibig ko sa'yo, kaya ko sumugal. Huwag ka sana maiinis dahil di ko rin to gusto. Minsan ay binabalik tanaw at lagi ko hinihiling na sana di na lang nakita at kinausap pa, di na lang sana binigyan pa ng halaga.
Di na sana ako nangangamba, di na nag-aalala. Kung alam ko lang sa'yo ako walang halaga. Sana di na lang nakita at kinausap pa. Di na lang sana binigyan pa ng halaga. Di na sana ako nangangamba, di na nag-aalala. Kung alam ko lang sa'yo ako walang halaga. Ang lahat ng katanungan ko ay yun ang nasagot. Imbis na ako'y lumigaya, bakit ba nalulungkot? Hinahayaan ko na lang, baka ganito sa umpisa. Mga duda ko't akala, balang araw mawawala. Di naman sa walang tiwala, pero bakit ba ganyan? Sa dami na yung sinabi na di mo magampanan. Matatamis na salita, napakasarap pakinggan, ngunit di nababati, ba't di ko nararamdaman? Masakit man tanggapin na hindi mo ko minahal. Baka makita man, di na tayo tumagal. Dahil di lang naman sa akin papapakahangal at sa akin padarasal na sana makatagal. Oo nga, ikay sa akin, ang titulo'y di sapat. Mas lubos kong kailangan ang iyong pagtatapat. Pero sa nakikita ko, di mo kayang ibigay. Kaya bitawan ang aking kamay. Sana di na lang nakita at kinausap pa. Di na lang sana binigyan pa ng halaga. Di na sana ako nangangamba, di na nag-aalala. Kung alam ko lang sa'yo ako walang halaga. Sana di na lang nakita at kinausap pa. Di na lang sana binigyan pa ng halaga. Di na sana ako nangangamba, di na nag-aalala. Kung alam ko lang sa'yo ako walang halaga. Sana di na lang nakita at kinausap pa. Di na lang sana binigyan pa ng halaga. Di na sana ako nangangamba, di na nag-aalala. Kung alam ko lang sa'yo ako walang halaga. Sana di na lang nakita at kinausap pa. Di na lang sana binigyan pa ng halaga. Di na sana ako nangangamba, di na nag-aalala. Kung alam ko lang sa'yo ako walang halaga.
Sir, excuse me, sir. Bawal yan sa loob, sir.